So itong ating microphone mga idol at saka microphone cord ano. So dun sa mga viewers natin na nagtatanong kung paano daw ayusin yung microphone na may ugong o pag hinahawakan itong microphone ay umuugong. So ito lang idol ano. Una-una natin itong tingnan idol, itong pinaka PL jack niya ito. So dapat ito idol, itong pinaka 6.35 niya, dapat mahigpit ito. No, bukod dito sa ating thread, halimbawa nito, dapat ito kahit wala itong thread natin, mahigpit ito kahit ikutin natin, hindi maiikot ito. So isa yan sa dahilan mga idol na may humming yung ating microphone, lalo pag ito ay maluwag na dito sa kanyang connection na to. So kailangan mahigpit siya. Katulad nito, mahigpit pa rin. Ang pangalawa dito mga idol, itong pinaka-positive natin na connector, dapat hindi magkadikit yan sa ating microphone. So ang connection nito idol, pagdating dito sa ating XLR, ito, pagdating dito sa ating XLR, 1 and 3 dito ay magkadikit. Yung number 2 lang ang hiwalay dito. So yung mayroong humming dito mga idol, itong positive once na nagdikit yan sa ating body ng microphone. So kaya pag hawak natin yan, tumutunog yung ating microphone dahil nagdikit dito yung positive wire niya. So kailangan talaga idol, pag hinang natin dito sa ating XLR, dapat ang magkadikit lang po dyan yung 1 and 3 dahil yan ang ground at saka common ground itong dito sa kanyang XLR. So ang number 2 dito idol, dapat nakabukod po talaga yan dahil yan ang positive connection dito sa ating positive connector dito sa ating PL jack. So ito idol, sinom natin ano para mas makita. Ito yung ating PL jack para sa ating microphone. So dalawa ang connection natin dito sa ating PL jack. Itong pinaka-negative, magkasama ito sa common ground natin. So ito yung ating positive, yung kabila, yung kulay puti na yan, yung may balot na puti ano. So napapansin nyo mga idol, pag ginawakan natin itong ating ground, wala pong ingay ano. Pero ito mga idol, pag ginawakan natin yung kabila, yung positive, basta madikit yan sa kamay natin o dumikit man yan sa body ng ating microphone, maghahaming po yan siya. So katulad nito. Ayan. So kung naririnig nyo mga idol ano, may humming siya. Pero pag binitawan natin, wala siyang humming. Ayan. So kaya may mga microphone mga idol na pag hinawakan natin yung ating body ng ating microphone ay may ground siya. Dahil ang positive nito, malamang nagkadikit dito sa ating XLR connection. So dapat yung number 2 dyan ay bukod. Ayan. So may number lang po yan. So itong pinaka number 2 niya, ito yung positive wire. Yung 1 and 3 dyan, yun yung common ground at saka yung ground ano. So kahit magkadikit dyan, walang problema. Pwede natin tingnan itong XLR o baka palitin na rin yung inyong XLR kung sakaling ganun pa rin. So itong XLR natin, natutunaw din to kasi plastic to, no. So may posibilidad na luluwag itong pin niya dito sa loob. So ganun lang idol, napakadali lang ayusin ito. Lalo pag buo pa naman yung ating microphone cord, so pwede natin i-check dyan itong PL jack at saka yung ating XLR.